So, hi guys! Welcome back to my channel. This is Bisdak Tess. So, ngayon guys ay nandito ako ngayon sa aming barangay Bagumbayan, Hilongos, Leyte. So, ito yung tinatawag nila na B-Walk. Pero, ayan, wala pa akong suklay ha kasi umaga-umaga pa. So, tingnan natin guys, ito yung ilog sa amin. O, tingnan mo. Dati, yan na yung bahay na yan. Yan. Diyan ako nakatira sa bahay na yan. Yan ang bahay ng auntie ko. So, ngayon, parang haunted house na siya. Ayan.
So, iyan ang bahay ng auntie ko. Oh. So, diyan talaga ako tumira ako noong nag-asawa na ako. Tsaka, so, yung mga hindi pa ako nag-asawa, diyan ako sa Auntie Bilin ko, diyan ako naka, ano. So, din dito kami naligo, naglaba sa may ilog. Yan ang may ilog now. Bumaha kasi may bagyo na Anton. So, ito ang mga ganap na, <laughs> ito yung mga ganap ko sa pagbakasyon ko ngayon na buwan na April. Supposed to be, ang April dito ay summer, pero bumaliktad ang summer ngayon dito. Ang summer ay nagiging may bagyo na, oh. So yan, ganyan kalawak ang ano namin dito. Nasira ang spillway. Spillway ba? Yung parang may biwo kami dito, guys, pero ayan oh. Nabasag. Kung wala na yan, sigurado after how many days, wala na yon. Paaralan kasi dito. Oh, yan ang school. Yan ang Bagumbayan Elementary School. Kaya nga nandyan na sila sa tuktok. Oh, ayan. Sira na, bumigay talaga yung ano. Kahit gaano pa kasira katibay, basta gawa ng tao at saka Panginoon talaga ang may gusto, wala makakapigil talaga. Oh, basag. Kahit gaano ka-strong pa yan yung bato, mga bato dyan. Ayun. So, doon banda, yan, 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 dito banda guys. Lupa din ng auntie ko dyan. Ito, dito banda. Lupa ko din ng auntie ko dyan. Dyan banda. Yan. So, ang may-ari dyan yung ate Maloko. Dito sa bahay na ito, di ba, balik natin ha. Yan, sa auntie ko yung bahay na malaki. Doon ako lumaki. Yan, yan, yan. Yan ang mga maraming mga lansones dyan. Yan, may niyog. So, dyan ako tumira. Saka dati, yung maliit pa ako, dito kami naglalaro sa may sapa. Diyan, naggawa kami ng gakit. Pero may hagdan siya dito, guys. Alam niyo lang. Dito kasi dumaan. Oh, may ano sila dito, may parang may hagdan. Pababa ng pababa. Ayun. Ayan, may hagdan siya. Papunta ng pababa.
Mayroon silang marker dito guys kung saan ang step papunta ng Biwok. Barangay Bagumbayan, Biwok. I love Bagumbayan. Pero din hayan din ni sa among dapit. Nami gitawag diri og bao. Yung tinatawag dito na bao, binuungan. Ayan ang binuungan dito. Oh. Yan. Yan si binuungan. Yung bang mga ano ng niyog, tinanggal yung niyog, tapos yan binuungan. Pwede diyan sa panggatong. Okay. Si Insi Panya, mao na akong tour guide dito sa barangay, <laughs> sa school. Okay.
Diri ang tour guide. Nagpayong lang mi og mga barig 15 kay sa man ni wa pa man. So, sorry mi diri sa inyong school. Magsaba-saba mi diri kay aron ba ma ayan. So grabe ang baha na itong unang pagbaha, may mga kanding, may mga baka nga nangamatay tungod sa katugnaw. Pero okay ra gihapon kay namatay pero gikaon. <laughs> Sarap. So mao ni akong namingawan dinhi sa probinsya. Nabang maglatak-latak ani ang na maglatak-latak aning nani ba kana na. Na. Ayun. Ayan siya. Mama siya. Alright. So dati kasi noong barangay official pa ako, hindi talaga dalawang barangay captain na nadaanan. Itong salog na ito, salog ilog, binawala namin na ipakonsesyon para makaprotect sa mga tao, protect din sa school. Pero lumaki man ng ang ano, lumaki man din ang tubig, hindi ganito kalaki. So, yan, inano na nila, dinevelop nila, inano nila, kinukuna nila ng ano ba yun, yung buhangin, sand and gravel, dineliver nila, tapos pinaayos sa mga kalsada. So, ganyan na ang nangyari niya. Oh. Puro na lang landslide. O, tingnan mo yung ba ang ano ni Ate Malo doon sa tapat. O, yun, naglandslide din. Oh. Ag ano, ag yan na ang lupa ng ate ko. So, yan ang lupa ng ate ko, guys. Yan, naglandslide siya. Ayan. Yan, naglandslide yan ang lupa ng ate ko. Sa auntie ko din yan siya. Yan siya. Pero konti lang ang niyog nandyan. Dati, konti lang ang niyog dyan. Mga 20 plus lang ang puno. More on is bamboo. Mga bamboo. So, dito. Ayan, si Insipanya. Hi, say hi.
Hi.
Ayan, si Insipanya, may kababayan. Sidekick. Sidekick ko palagi, nangutan kami ng pako. Si asa ta mga pako karon se?
Sa kuan no islaw.
Ah, ladyo ah.
Kay ano mo dito tanan og pako.
Oh, so kare kasama rin bahay kang na training. Dahil ka bahay ni na training diri ada pwede han palwa kisa na mga palwa diha.
Kay na sa principal na
Ah, nay daghan diri ang kahoy. Hay din na sila na mo. Nay daghang kahoy diri sa principal. Sugnod tingalon ni sir.
Aw, Santa Rita hital na mo jo. So mao na karon ang sitwasyon diri sa amo ang barangay sa Bagumbayan. O, ikot na po nato ang atong kamera. O, elementary school. Ayun, alumni, yan si B-Walk. Alright. Oh. Ingon na ra siya. So mao ni ang talent center nila. Nindot man ang ginahimo nila nga kanang atop kay disposable. So sa pagkakaron gitanggal sa nila ang atop kay may bagyo man, so disposable ang ilang atop. <laughs> Nangita pa mi og <laughs> donation din ha, basin di ay makakwarta mi din sa amo ang pag YouTube. Hopefully kamo diha taga USA pa super chat mo ay luoy po mong bisdak taon. Efforts na gajud ni da ka Ma'am Ani. Diya ka, Ma'am Ani, oh, nindot kay ilang room. Oh, UEA, look at this. This very nice room. This is the room. But this is a Philippine tradition. How the room, look at this one. Okay? Okay, yung nag-observe ako.
Printing module.
So, yan. Nag-module man dan din dito. O, ganyan. Ang grado doon sa UAE is 50 lang. Sa amin is 75. Ang hirap abutin ng 75. So, doon ay 50 lang. So, di ba? Oh, yan, may mga ano din sila. Ayan. May mga ganyan sila. Doon sa inyo, wala. Ayan, may mga balon sila dito. Alright? Kaya, wow, no. So nadto, mga riman may manlugsong man may kay ari man may mga ligo sa salog, manglaba. Mo ni amo mga silingan na kana ila man na ning laluse. Ag diri sa babaw kari bay nila ni Manakonsing. Kari pod sa atbang sa ako ang Mama Piring. So atbang rami diri ko gapuyo sa dako. So akong bana diha po nagpuyo sa dako. O dili rami nagkita. Dinhi ang salog. Mao ni siya. So diri ami maglaba. Maglugsong mi sa una diri. So nagbaha man lagi sila na karon kay na may bagyo. Anton aw Agaton, human na po'y Basyang, human na po'y lain kuno nga bagyo. Mao ni ang naguba. Mao na siya ang naguba. Ana. Oh. Na siya. Okay. Oh, mao ni siya diri padong. So na po diri sa babaw. Unsa man na siya kanang pang-house diri? So na kamo ang salog diri, guys. Sa atbang ilan ti apikta. So yan guys, thank you so much sa panood sa aking vlog for today. Nandito si Bisdak. So please subscribe and then you can ring the bell para ma-update sa mga upload ko ng mga video buhay probinsya dito sa Barangay Bagumbayan. Ang salog namin nga nagbaha kay naibagyo. Bye!